Palang araw po sa inyo lahat, no? Welcome back naman po tayo sa ating channel guys.
Para po 2 days, no, paghuli. So sa lahat ng mga nag-comments dyan na kailangan mahuli namin yung aswang na nagkatay sa bata, inosenteng bata.
At yun, bagong exploration naman po to guys, no? Kasi siguro
Ito na. Sikapin namin ngayong tatlo guys na mahuli namin yung
kailangan mahuli po natin yung aswang na nagkatay po ng bata po dito guys. Tatlo pa rin kami nagsama ngayon.
aswang na yan.
Kasama po natin Creepy Hunter at saka si...
Yan, shout out na lang sa inyong lahat dyan. Lalo na sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga OFW. Ayan, shout out na.
Anong channel mo bro?
Okay, Hiwaga at Misteryo.
Hiwaga at Misteryo. Tatlo pa rin kami nagsama ngayon guys.
Hiwaga the Explorer ha, paki-subscribe.
So binalikan po namin yung area guys. At nagbabaka sakali po tayo guys na ngayong araw na to ay mahuli po natin yung aswang guys na nagkatay nga sa bata.
Creepy Hunter. Okay, shout out na lang sa inyong lahat dyan. Ayan, huwag natin patagalin to, no? Tara, samahan niyo kami tuklasin kung ano ba talaga ang hiwaga.
So samahan nyo kami guys. Sa pagdasal nyo po na walang mangyari sa amin ngayong araw na to. So let's go. Good luck and bless po. So yun po guys.
Matay na lang mainit bro. Matay din ang mga cellphone na to.
Pasok po kami sa area guys, no.
So, ayan, shout out na sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Nandun sila dyan yung Duga the Explorer. Paki-subscribe, no?
So yun po guys, no. Papasok po tayo sa area kung saan po doon po natin nakikita po yung isang kubo guys na may nakatira na isang aswang po guys, no. At yun, nakita naman niyo naman po yung previous video namin dito na may isang bata na kinatay po ng aswang guys, kinain po yung bituka. Pero yun ang bata guys, nandun na po sa kanyang mga magulang po guys, no. Dinala na po namin doon. At yun, siguro yung kumilos na rin po yung mga tanod po natin sa paghanap po sa aswang at saka yung mga pulis po guys, no. Baka mahuli po nila. Pero sa ngayon wala po sila ngayon dito. Andun po sila sa ibang lugar kasi meron na naman po daw inatake ng aswang kagabi, kaya pinuntahan po nila doon. Baka yun, isang aswang lang po yun. At kung wala dito, siguro yung aswang na umatake doon, siya pa rin yung umatake doon, no, guys.
Bro, ingat lang tayo bro ha. Yan yung mga ano namin.
So nagdala na po kami ng ano ngayon?
Oh, may
Kulambo. Ito.
ano namin, i-trap namin kung makita namin.
Kulambo guys, para hindi tayo mahirapan paghuli ng aswang, no? Kung makita mo po natin, kasi kailangan na po mahuli po yan kasi hindi na tayo papayag na may iba pa po mabiktima yung aswang na yan.
Oh, kawawa yung bata ba?
Oo.
Okay, maganda na kami. May baril, may ano, may kulambo. Yung itak, hindi ko na madala yung itak. Kaya pray nyo guys na hintay kami ng huli namin.
Kuha namin yung isang aswang po yung Ano, dala mo yung atong yung
Yung atong kulambo bro, na bro.
ang kuha ng aswang.
Oh.
Sakali na kami makakita siya sa aming
Malapit na po tayo sa isang kubo guys. Kaya hindi na po tayo kailangan na po tayo siyempre mag-iingat. At siyempre huli dong kilos guys, no?
So, i-ready ko muna yung
Para hindi po tayo maunahan ng aswang.
gamit ko.
Kaya oh, ingat tayo guys. Diyan sa guys, diyan na po yung ano, kubo. Diyan sa unahan. Bro, tayo kalukar bro.
Huwag ka maingay, malapit na po tayo.
Mamatyag muna tayo dito.
Oh. Parang tahimik ang lugar bro. Parang walang tao. Baka, bro.
Kubo na yun. Ayun yung kubo.
Baka ngayon maaga pa naman.
Oo.
Baka tulog pa yung aswang.
Kung mayroon dyan sa loob,
Oh, kung nandyan sa loob, baka tulog pa. Maaga pa naman. Kasi yung aswang, gabihan kumikilos, di ba?
Baka natulog.
Baka natutulog.
So ang gawin natin ngayon, magmasid tayo sa paligid ng, sa labas ng kubo ngayon, no?
Oo. Oo, magmamasid tayo.
Dandahan lang tayo lalapit.
Oo. Kailangan mas una tayo makakita sa kanya para makapagplano po tayo ng maigi.
Yan guys. Yan guys, oh, napakagandang plano ni Duga the Explorer, no?
Oo.
Nakita sa ngayon, nakita na namin yung kubo. Pero magmasid muna kami sa labas. Baka andun sa loob yung aswang na nagpahinga, natulog. Baka lang. Baka andun sa loob.
Tara.
Dandahan tayo.
Sige.
Huwag na tayo magkumpiyansa.
Uy, may usok bro. May usok oh.
May usok, may usok na. Ay, may usok na guys.
So guys, may usok po nakikita kami dito guys.
Oh. Ay, meron, meron.
Sa isang kubo guys oh. Sino?
Tanggal sa loob.
May usok guys.
So, kailangan mag-ingat.
So halatang may tao siguro dyan guys.
Sigurado ingat tayo ngayon. Baka andun sa loob.
Kasi may usok.
Kaya guys, samahan niyo kami guys ha. Puntahan namin yung kubo. Lapitan namin. Kasi natin kung
Creepy, creepy. Ingay ka dyan, creepy. May usok dyan. May usok creepy sa may kubo. Sino guys? May usok. So ayan po. May usok. Para may iniihaw po sila dito.
ginawa namin ito. Kasi asa doon malakas hindi pa kami.
Yung kulambo, kulambo. Kulambo. Oo, natutulog siya. So guys, natutulog po yung aswang guys sa loob. Kaya, kailangan
Tara ko pupunta sa ano.
sa likod ka.
Gulatin ko siya sa likod.
So, sa likod ka.
Tapos nandyan sa pintuan kayo.
Hinaan mo yung boses mo.
Sa pintuan kayo.
Oo. Nakabang kami sa pintuan. Tapos, pag gulat mo dun sa likod, bababa yan. Lalabas yan. Paglabas niya, huli siya ng kulambo natin. Sige. Tara.
Tulungan natin, tulungan natin. Please. Hindi pagising.
Dahan, dahan, dahan.
Huli na, huli na. Wakas. Huli na guys.